Gusto mo ba yung mga gupit na artista looks? O ito, oh. Subukan natin. Ano ba yung pwede natin gupit sa kanya? Number three na clipper guard. And then gumamit tayo ng suklay para makontrol natin yung paghagod. Pakabig ng konti yung dulo kapag uh, tumataas yung paghagod natin. Masukat lang natin yung uh, taas ng gupit na gagawin natin para sa kanya. Yung mga ganitong gupit ay matagal na itong uh, pinapagupit ng ating mga client. Kapag nagsasawa na sila sa mga fade cut, balik sila sa mga ganitong klase ng gupit. Hindi ito nakakasawa dahil matagal na itong uh, pinapagupit ng ating mga client. Overcomb, tanggalin natin yung mga sobrang buhok. Sa mga beginners na barbero, ito yung mga madaling uh, gayahin. one point five na clipper guard. Hindi kayo mahihirapan kapag uh, mga ganitong gupit lang ipinapagupit sa inyo. Saka ganito yung isinasuggest ko na inyong pag-aralan sa pag-uumpisa ng inyong uh, barber career o yung uh, kapag nag-aaral kayo. Umpisa muna kayo sa mga barber's cut, sa mga maninipis ang gilid na hindi masyadong pudpod, zero point five. Step by step dapat, wag agad tayong rerekta na walang clipper guard kapag nag-uumpisa tayo. Para hindi natin masira yung buhok, baka mamaya mapunta yan sa fade cut na sobrang taas tapos hindi pa pantay, ay di mahirap nang ayusin yan. Kaya kapag uh, nag-aaral tayo magupit, start muna tayo sa mga ganito. And then gamit tayo ng trimmer. Lagyan natin ng lines, pantay, paikot. Yun. Tapos pantayin gamit ang ating gunting. Bawasan ng konti yung dulo, yung haba nito. Yung kanyang buhok ay wavy, medyo umaalon kapag humahaba. Kaya putulan natin ng konti ang mga dulo nito. Maraming salamat sa ating mga followers, sa mga silent viewers sa patuloy niyong pagsuporta. Pag-like, pag-follow, and pag-share. Ayun, na side view din natin si Kuya. Abay, mukha ngang may kamukha siyang artista. Kaya, pagupit din kayo ng ganito eh. Baka meron din kayong kamukhang artista eh. <laughs> Pagkatapos niyan ating basain bago ahitan. Mas okay sa kanya yung naka-brush up. Tapos, uh, ganito yung gupit. Simplihan lang. Simpleng gupit lang. Malinis at maayos tingnan. Ayun, guwapo looks. Nakita rin natin yung front ng kanyang muka. Parang may kahawig siyang artista eh. Kayo sigurado may kahawig din kayong artista kaya magpagupit na rin kayo ng ganito at bibigyan natin ng uh, maayos na gupit yan. Sa mga nag-aaral magupit, try nyo yung mga ganito at uh, madali lang itong matutunan. Maraming salamat mga kabarberos.